Tangina kasi dapat doon na lang tayo sa kabila. Mas safe doon.
Hindi nga, tol. Hindi nga dapat ganun.
Tatalon nga lang tayo dito, pare.
Hindi, pre.
Tatalon lang tayo.
Hindi nga, tol eh. May...
Nasa ibabaw, nasa ilalim ka na.
Hindi nga, tol.
Lumangoy ka lang. Lumangoy na.
Isipin na, mag-isip muna tayo. Huwag tayo ma-frustrate. Guys, sobrang dilim dito. Mga SydneyKato. Nandito pa rin kami. <laughs> Grabe. Grabe, oh. Nalig, nagkaligaw-ligaw na kami, promise. Tapos sinabot na rin kami ng gabi.
Yung gamit natin.
Naka ilang ano na kami. Naka ilang akit na rin kami ng bundok as in. Hindi ko lang talaga makuhaan yung iba kasi nga kailangan talaga ng dalawang kamay para makahawak sa mga sanga-sanga para hindi ka mahulog. Talagang as in, talagang Talagang bundok. Talagang, tamo, haggard na haggard na kami. Oh, yung helmet ko, naka-helmet ko. Tapos ngayon, nagbaba na ulit kami dito sa, sa ano, sa, sa ilog. Dito na kami dumaan. Grabe. Woo! Naligaw na kami. Nagkandaligaw-ligaw na kami. Inabot na kami ng gabi. Uy, ano, Joshua. So ngayon, we will try our best. We will try our best. Best, yes. We will try our best para maka alis dito sa bundok na to. Dito sa Pagbilao. Sa may mala, sa Binahaan, sa malapit doon. Kasi mga bundok doon. Yon. Hindi ko lang talaga makuhaan yung iba na ano, na dinadaan namin kasi sobrang hirap talaga. As in, as in. Woo! Tapos sana naman maka makauwi kami ng maayos. Makalabas kami dito. Grabe. Haggard na.
Tangina kasi dapat doon na lang tayo sa kabila. Mas safe doon.
Hindi nga, tol. Hindi nga dapat ganun.
Tatalon nga lang tayo dito, pare.
Hindi, pre.
Tatalon lang tayo.
Hindi nga, tol eh. May...
Kasi ibabaw, kasi ilalim ka na.
Hindi nga, tol.
Lumangoy ka lang. Lumangoy na.
Isipin na, mag-isip muna tayo. Huwag tayo ma-frustrate. So ngayon, nakababa na kami ng ano, ng ng bundok.
Hindi siya naiwan eh. Pinaglagyan ako eh.
Grabe, as in, tingnan niyo yung, yan, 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 pawis yan. Makakala niyo, tubig yan ha. Ngayon, lulublob na kami dito sa, sa ano. Pero, thankful pa rin kasi nga, safe, nakababa. Kung alam nyo lang.
Saan yung aking vape?
Ay, butas-butas na yung tsinelas.
Grabe yung dinaanan namin talaga. As in, literal na bundok.
Nakakabili ata akong bagong vape.
Ah, uh, hindi siya safe kung tutuusin, di ba? Lalo na ngayong gabi, wala kaming ilaw. Mga ano lang, cellphone lang. So ngayon, lulublob muna kami bago kami pumunta ng sa motor. Tapos uwi na. Di ba? Ayan.
Hindi pa, magiinom. Kaya ako na.
Ano masasabi mo?
Magiinom pa.
<laughs>
Tagay pa.
Tagay lang.
Shot lang, shot lang na shot.
Nasaan vape ko?
Oh, ikaw, Jeff.
Masasabi mo? Saan ko nilagay yung vape?
Sasabi ko, success, tayo nakauwi.
Nasa ba?
Ganun lang. Tapos, solid, solid.
Yan, yan. Thankful, thankful, thankful.
Oo, bale masasabi ko siya pa rin talaga.
Solid yung experience.
<laughs> Hindi yun, hindi yun.
Sorry, sorry.
Ah, si Darwin, oh. Yeah.
Suwala kay para.
<laughs>
Mapapalo ng asawa si Darwin.
Ay, pare.
Yari na.